Ramdam na naman ng mga motorista ang dagdag gastos sa kanilang araw-araw na biyahe matapos muling ipatupad ang pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo ngayong Martes. Ayon sa mga kumpanya ng langis tulad ng Shell, Caltex, Fuel Save at iba pa, epektibo ngayong araw ang panibagong oil price hike sa mga sumusunod na halaga. Sa diesel ay may dagdag presyo na piso kada litro, 70 centavos naman kada litro sa gasolina at 70 centavos rin sa kerosene. Ang naturang pagtaas ay bunsod ng pagbaba ng imbentaryo ng langis sa pandaigdigang merkado, lalo na sa Estados Unidos. Gayon din ng mga umiigting na tensyong politikal sa pagitan ng mga bansa tulad ng Russia at Ukraine. Nakaapekto rin ang mga ipinataw na taripa ng US sa langis mula India. Sa monitoring ng ilang lokal na istasyon, ang average na presyo ng petrolyo sa Cabanatuan City Shell Gasoline Station ay pumapatak sa 58 pesos and 75 centavos sa Fuel Save Diesel, 65 pesos and 75 centavos sa V-Power Diesel, 59 pesos and 55 centavos sa Fuel Save Gasoline, 64 pesos and 75 centavos sa V-Power Gasoline, at 69 pesos and 70 centavos sa V-Power Racing. Habang sa Caltex Gasoline Station, 56 pesos and 95 centavos ang kada litro sa diesel, 58 pesos and 70 centavos sa silver, at 61 pesos and 70 centavos sa platinum. Samantala sa Fuel Star Gasoline Station, ang presyo sa kada litro ng diesel ay 48 pesos and 10 centavos, 50 pesos and 80 centavos sa Premium Trekker, at 51 pesos and 30 centavos naman sa Premium Supreme. Ito na ang ikatlong sunod na linggo ng pagtaas sa presyo ng gasolina, habang ikalawang linggo naman para sa diesel at kerosene. Noong nakaraang linggo, tumaas din ang presyo ng gasolina sa 70 centavos, ang diesel na 50 centavos at ang kerosene ng 30 centavos sa kada litro. Pinapayuhan ang mga motorista na maging mapanuri sa pagpili ng gasolinahan, lalo na ngayong sunod-sunod ang taas ng presyo. Malaking bagay ang matitipid na piso kada litro sa pang-araw-araw na biyahe. Para sa karagdagang impormasyon at real-time fuel price tracking, manatiling nakatutok sa opisyal na advisory ng Department of Energy at ng mga kinikilalang kumpanya ng langis. Kasama si Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.